Kumusta, mga kasaliksik? Maraming misteryo sa kalikasan ang patuloy na nagpapakaba at nagpapamangha sa atin. Mula sa giraffe na biglang naging parang higanteng dinosaur sa isang safari hanggang sa rhino na hindi umatras laban sa mga dambuhalang elepante, samahan ninyo ako sa pagtalakay ng 10 pinakakapanapanabik na tagpo sa mga safari sa buong mundo. Kaya kung handa ka ng kilabutan at mamangha, simulan na natin. Number 10, Giraffe Gone Wild. Ang isang tahimik na safari ay biglang naging parang eksena mula sa Jurassic Park ng isang 2 tonelada at kalahati na giraffe ang umatake. Sa South Africa, habang naglilibot ang isang grupo ng turista gamit ang isang jeep, nakita nila ang isang dambuhalang giraffe na lumapit sa kanila. Sa una, parang kalmado ito, pero bigla na lang itong naging agresibo. Sinugod nito ang sasakyan at hinampas ang wing mirror gamit ang ulo nito. Tila nagkakalat ng hormonal na galit. Ang jeep ay nagmadaling tumakas, pero hindi ganoon kadali dahil hinabol pa sila ng giraffe ng mahigit 2 milya. Sa kabutihang palad, nakatakas ang grupo, ngunit hindi nila malilimutan ang tensyon at kaba na kanilang naramdaman. Ang bawat segundo ay tila isang pagsubok para hindi maabutan ng galit na giraffe, na kung naging mas malapit pa ay maaaring nagdulot ng mas malaking pinsala. Ang kwento nilang ito ay isang paalala kung gaano kabilis magbago ang kilos ng mga hayop sa safari. Number 9, Lions and Car Doors. Habang nagsafari sa South Africa, isang pamilya ang nakaranas ng kakaibang tagpo sa pagitan nila at ng isang leon. Habang tahimik na nanonood ang pamilya mula sa loob ng kanilang sasakyan, isang lioness ang biglang lumapit. Sa unang tingin, mukhang kalmado lang ito at tila walang masamang balak. Ngunit sa di inaasahan, bigla nitong binuksan ang pinto ng sasakyan gamit ang nguso nito. Ang pamilya na nagulat at natakot ay nagmadaling isara muli ang pinto habang nanatili silang walang kibo. Mabuti na lamang at nawala rin agad ang interes ng lioness at umalis ito na parang walang nangyari. Sa pagkakataong iyon, narealize nila na hindi lang hari ng kagubatan ang mga leon, kundi tila eksperto rin sa pagbukas ng mga pintuan. Ang kakaibang karanasan na ito ay nagbigay sa kanila ng bagong respeto sa talino ng mga hayop sa wild. Number 8. Stalked by a Tiger on Safari. Sa isang safari na dapat ay tahimik at nakaka-relax, isang grupo ng turista ang biglang napagtanto na sinusundan sila ng isang tigre. Habang nasa loob ng kanilang jeep, naramdaman nilang may malaking presensya sa likuran nila. Nang lingunin nila, nakita nila ang tigre na tila kalkulado ang bawat galaw.
Patuloy na sinusundan ang sasakyan ngunit nanatiling may distansya habang unti-unting umatras ang jeep para makalayo. Lahat ng turista sa loob ay halos hindi humihinga at nagtangkang manatiling tahimik upang hindi maproboka ang hayop. Ang tensyon ay ramdam na ramdam habang tahimik nilang pinag-uusapan kung gaano katagal sila kailangang manatiling maingat. Sa kabutihang palad, nagdesisyon ang tigre na tumigil sa pagsunod. Ngunit ang karanasang iyon ay nag-iwan ng matinding kaba at alaala sa bawat isa sa kanila. Isa itong tagpong hindi nila malilimutan at tiyak na hindi nila gugustuhing maulit. Number 7. Hippo Gone Wild. Sa gitna ng isang safari sa African bush, isang grupo ng turista ang nabigla nang biglang umatake ang isang napakalaking hippo sa kanilang jeep. Walang ano-ano, tumakbo ang hippo palapit sa sasakyan at buong lakas na tinamaan ang gilid nito gamit ang kanyang katawan. Ang biglaang pag-atake ay nagdulot ng matinding gulat sa lahat ng sakay, na tila natulala sa nangyari. Ngunit sa gitna ng tensyon, nanatiling kalmado ang kanilang safari guide. Sinabi niya sa grupo na manatili silang tahimik at huwag gumawa ng anumang biglaang kilos upang hindi lumala ang sitwasyon. Matapos ang ilang nakakakabang sandali, umatras ang hippo na tila nasiyahan na sa kanyang ginawa. Bagamat walang nasaktan sa insidente, naiwan ang grupo na nanginginig sa takot at puno ng adrenaline. Ang kwentong ito ay isang paalala kung gaano kalakas at mapanganib ang mga hippo na madalas hindi nabibigyan ng sapat na respeto bilang mga mabangis na hayop sa kalikasan. Number 6. Rhino versus Elephants. Who's really in charge? Sa gitna ng ligaw na kalikasan, naganap ang isang tagpong tila eksena mula sa isang pelikula nang isang rhino ang humarap sa isang grupo ng mga elepante. Sa halip na umatras, ang rhino ay nanindigan at tahasang hinarap ang mga elepante na tila pinapakita kung sino ang tunay na may kontrol sa lugar na iyon. Habang nag-aalangan ang mga elepante sa kanilang kilos, nagsimula silang mag-back off na tila nabigyan ng babala ng lakas ng rhino. Subalit hindi nagtagal, ang atensyon ng rhino ay napunta sa mga ranger na nakamasid mula sa kanilang jeep. Sa isang iglap, bigla itong sumugod patungo sa sasakyan na nagdulot ng madaliang pag-atras ng mga ranger para makaiwas sa posibleng pinsala. Sa harap ng ganitong klase ng lakas at determinasyon mula sa isang rhino, walang duda na kahit ang pinakamalalaking hayop sa kalikasan ay kailangang magbigay daan. Isa itong tagpong nagpapaalala na ang sukat ay hindi laging sukatan ng tapang at lakas. Number 5. Dinner interrupted by a lion.
Sa Botswana, isang pamilya ang naghahanda para sa isang tahimik at nakaka-relax na hapunan sa ilalim ng mga bituin nang biglang lumapit ang isang leon sa kanilang campsite. Ang mabangis na hayop ay tila nagtataka kung ano ang inihahain ng pamilya habang sinisiyasat nito ang paligid. Bagamat malapit na malapit ang leon, nanatiling kalmado ang pamilya. Alam nilang ang anumang maling galaw ay maaaring maging sanhi ng panganib. Pinili nilang huwag gumalaw ni kaunti. Umaasa na ang leon ay mawalan ng interes. Makalipas ang ilang nakakakabang sandali, ang leon ay dahan-dahang lumayo, tila hindi nakahanap ng anumang bagay na kawili-wili. Ang karanasang ito ay nagbigay ng hindi malilimutang kwento sa pamilya. Isang tagpong tiyak na ikukwento nila sa lahat ng kanilang kakilala habang nagpapasalamat na wala silang naging masamang karanasan sa isa sa mga pinakamabagsik na hayop sa kagubatan. Number 4. Cheetah in My Lap. Sa isang safari jeep na may bukas na sunroof, ang mga turista ay nagulat ng isang cheetah ang biglaang umakyat sa bubong ng sasakyan. Sa una, tila nag-e-eksperimento lang ito, sinusuri ang bagong view mula sa taas. Ngunit sa di inaasahan, nawalan ito ng balanse at dumiretso sa loob ng jeep, bumagsak ng diretso sa kandungan ng isang lalaki. Ang mga sakay ng jeep ay nabalot ng kaba at takot, ngunit wala silang magawa kundi manatiling kalmado. Ang cheetah, matapos ma-realize ang nangyari, ay nagpanik at nagmadaling tumalon palabas ng sasakyan. Sa ilang segundo ng puro tensyon, muling naging tahimik ang paligid. Ngunit ang karanasan ay tiyak na nag-iwan ng malalim na bakas sa lahat ng naroon. Isa itong tagpo na hindi lang kakaiba, kundi isang leksyon sa pagiging handa sa anumang posibleng mangyari sa wild. Number 3. Lions Throwing Hands. Sa Maditlo River Lodge noong Enero 22, isang grupo ng turista ang nasaksihan ng isang hindi inaasahang alitan sa pagitan ng mga leon. Isang lalaking leon ang nakahiga, tila nagpapahinga kasama ang kanyang paboritong lioness, nang bigla itong sinalubong ng isa pang lioness na tila gustong makieksena. Ngunit hindi natuwa ang lalaking leon sa bagong dating, kaya't bigla itong tumayo at pinagsisigawan ng intruder gamit ang malalakas na hampas ng kanyang mga paw. Ang mga turista, na nagsimula lamang sa pagkuha ng litrato, ay halos tumalon mula sa kanilang mga upuan sa sobrang gulat. Ang mga lioness, sa kabilang banda, ay tila nagulat din sa bilis ng reaksyon ng lalaki. Ang pangyayaring ito, na nagsimula sa isang ordinaryong photo op, ay nauwi sa isang hindi malilimutang sandali na nagpakita ng pagiging teritorial at dramatiko ng mga hayop sa wild. Number 2. Close call with a charging elephant.
Sa South Africa, malapit sa Kruger National Park, isang safari crew ang nakaranas ng napakatinding kaba habang sinusubaybayan ang isang grupo ng 22 elepante. Sa gitna ng kanilang pagmamasid, isang napakalaking bull elephant ang biglang nagpakita ng pagkayamot at buong bilis na sumugod sa kanilang sasakyan. Habang kumikilos ito, kitang-kita ang pagwagayway ng malalaking tainga at ang galit na pag-ikot ng trunk nito. Ang tracker na si Caswell, sa gitna ng kanyang takot, ay mabilis na kumilos at hinampas ng malakas ang gilid ng jeep upang makuha ang atensyon ng elepante. Sa di inaasahang pangyayari, bigla itong tumigil at lumiko papalayo, na dumaan ng sobrang lapit sa sasakyan na halos maramdaman nila ang lupa sa ilalim nila na gumalaw. Ang adrenaline rush ng pangyayaring ito ay nagbigay sa kanila ng leksyon tungkol sa respeto sa mga dambuhalang hayop na ito sa kanilang natural na tirahan. Number 1, Hyena's Window Shopping Adventure. Sa Ngorongoro Crater, isang grupo ng turista ang nagulat ng isang spotted hyena ang biglang lumapit sa kanilang sasakyan. Ang hayop ay tumayo gamit ang dalawang paa. Itinukod ang mga harapang paw nito sa gilid ng sasakyan at sinilip ang loob na parang tinitingnan kung may interesanteng bagay o pagkain. Tila ba ito nagwi-window shopping habang sinisiyasat ang mga sakay. Ang mga pasahero, bagamat nabigla, ay natutuwang masdan ang hiyena mula sa napakalapit na distansya habang ang hayop ay nag-a-adjust ng posisyon. Halos mapindot nito ang bintana ng sasakyan gamit ang ilong nito bago magdesisyon na wala itong makukuha at bumaba na lang. Ang kakaibang tagpo na ito ay nagbigay ng aliw sa mga turista. Ngunit isa ring paalala kung gaano ka-curious ang mga hayop sa safari, lalo na kung malapit sa tao.